Hello, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa Faroan, kung saan makikita natin ang pinakamatandang bahay dito sa Negros. Way back 1980s. So tara, samahan nyo kami. Kasama ko yung aking tito na mabangis. So ito yung entrance. Actually, para lang sa employee entrance to. Dito pa lang sa bungad makikita mo na yung may-ari ng bahay na to, si Doña Albina Hofilenia at saka si Don Gil Lopez. So ang buong area na makikita nyo ay ito yung sakop ng tinatawag namin dito Dako Balay. Pero yung pinakasikat na pangalan nito noon ay Casa Grande. So ito yung bahay ng mga Lopez na pinakamayaman dito dati sa Negros. Ayan. So medyo napabayaan na to dahil wala nang umaasikaso. Dati puro Bermuda grass ito. Halos lahat ng matatanaw mo yan sa kanila lahat yan. So sila lang ang may pinakamalaking bahay dito. At sila rin ang may pinakamagandang kotse sa buong Negros. Yun ay yung Pontiac way back 1980. So Casa Grande, ibig sabihin the Great House. Ito yung may pinakamalaki na bahay yan. So 128 years na ngayon ito. And actually ito yung pinaka main entrance nila. Puro Bermuda grass yan dyan noon. Tapos ito yung pinaka main entrance. Tagos na yan doon sa National Highway. So ayan, ito tinaniman na ng mga rambutan. Napakalaki po nito. Siguro yung buong area na to ay aabot sa 2 hectares. So tara, pasok tayo. Ayan. So ito yung namamahala ngayon dito, si Nang Belen. Nang, may hapon. Ayan. So dito sa loob, ito yung pinaka parang reception hall nila, yung pag may bisita, dito nila nire-receive. So ayan, makikita niyo yung mga paintings, yung mapuno pa noon. Ayan. So yung mga lahi nila ay puro musician. Pag may mga bisita sila, tinutugtugan nila ng violin at saka mga kwan. So ayan. So napakaraming kwarto ito, no? Hindi lang Casa Grande na simple ang bahay na to, kundi napakamaraming history at misteryoso ang bahay na to. So dito pa lang may mga room na, ayan. Malalaking room. So hanggang dito. Pero siyempre hindi tayo pwedeng pumasok dyan sa pinakaloob. Kahit dito lang tayo. Ayan, sarado na yan. Kasi ayan. So ito yung pinakasala nila, oh. Napakaganda.
Yan, kung tingnan nyo. Tapos may second floor pa yan. Hanggang dulo po ang laki ng bahay na to. So dito lang tayo kasi syempre exclusive na yan para sa kanila. So makikita natin dito mga lumang train. Ayan, naghihila ng tubo. Ito naman ang Gil Lopez. May sarili silang bangka noon para sa pagkakalakal. Ayan. Kung nakikita nyo, Cornell Swimming Pool, yung blinag ko nung nakaraan. Ayan, ginawa siya nung April 14, 1934. Ayan, so ito yung mga amo at ama namin. Ito yung nagmamayari ng buong lupain dito sa Negros halos. So yung ibang kamag-anak nila nasa Iloilo. Ayan, si Don Gil Villanueva Lopez, ang totoo niyang pangalan. Ayan. So, founder of Faraon, composer at saka violinist. Ayan, former captain municipal of Cadiz, former revolutionary officer of Sagay. So, ito ang kanyang history. Ayan. So, nakapangasawa siya kay Doña Albina Hofileña Lopez. So, ito naman ang kanyang background. Ayan. Ito yung mga compositions niya, yung mga kanta niya. So, sikat na sikat yan noon sa buong Negros. Tsaka hindi lang sa Negros, pati sa buong Pilipinas at mundo. So, ayan, Paligos Ko, Kalamay, ang mga pispis, Hinay Kamo. Ayan, so marami, marami siyang nagawa. Ayan, ito naman ang mukha noon ng kanilang mga Century Progress Exposition, ayan, sa Chicago. Nagpunta sila ng Chicago noon, ganitong itsura ng ano. So ayan, napakaganda, napakalawak. So, ancestral home na talaga ito. Ayan. Oh, napakaraming prutas ngayon. Dito, may ano pa sila dito. May mga rooms. Ewan ko lang kung bukas pa. Ayan. So dito, ibang parang office naman nila. So pag may mga kausap sila tungkol sa business, ayan, family picture, ayan, nandito lahat. Ayan. So napaka-historical ng bahay na to. At buong area na to ay halos sakop ng bahay. Napakalaki. Pero kasi may maluma na, may mga area na hindi na tayo makapasok kasi may mga sira na at saka ano. Ayan. So dito tayo sa gilid, pakita ko yung buong ano. Ito renovated na to kasi nasira na nga siya. So ginawa ng sementado. Ayan. At dito mo makikita ang buong mga halaman nila. So mahilig yan sila sa mga halaman, bulaklak. Ayan, punong-puno yan dito noon. So ayan. Ngayon tinaniman nila ng mga rambutan, mga prutas. Ayan, ito naman ang kanilang kitchen. Ayan.
Galing ka ng pinasukan natin noon, pag dumiretso ka, ayan, kitchen na yan doon. So tagos po yan sa mga sapa doon. At sobrang ganda ng sapa yan dito noon. Island yung tawag. Kasi napakaganda ng ano nila, design. So dahil sa sobrang luma na, napabayaan na. At yung mga ibang kamag-anak nila at mga anak ay nasa States na rin. So tamang caretaker na lamang ang naiiwan dito. At kung minsan, pag pumapasyal sila dito, ayan, tumutuloy din sila dito minsan. So ayan lang guys, I hope nagustuhan yung video na to. Maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. So ayan, nagpaalam tayo, pinayagan tayo. Ayan, pasok tayo papuntang kusina. So ito kanina yung pinakita kong mga ano nila. Ayan oh, yung mga lumang pictures nila. Ayan. So ito na yung generation ngayon. Ito na yung amo namin ngayon. At saka yung ano nila. Ayan, yung mga family pictures nila. Ayan. So napakarami. Ayan. Ito yung hagdan pataas. Ito naman yung papuntang kusina. Diretso to. Ayan. Lahat dito makikita niyo yung mga pictures, family pictures. At ito yung pinakalumang piano. Ayan. Kung gaano katanda ang bahay na to, ganito din katanda ang piano na to. So ayan. Kasi musician to sila, yung mga violinist. So kung may mga bisita sila, ayan, ito yung pinaka-visitors room nila. May dalawang bed. Ayan. So napakaganda at napakalaki ng bahay na to. Maraming mga rooms. Ayan, may rooms din dito. Dito meron din. Ayan. So ito na yung pinaka-dining area nila. Napakalawak. Ito na yung pinaka-kitchen. So, pero hindi na ginagamit ngayon kaya wala ka nang makikita mga gamit. Ayan, sobrang ganda, sobrang lawak. At habang nagluluto ka, napaka-fresh ng yung ambience dito. Ayan, dahil matatanaw mo yung taniman ng mga tubo. At the same time, may mga sapa yan dyan. Water lilies at saka mga ibang ano. Pero dati napakalinis yan at sobrang ganda. Pero dahil nga napabayaan na, ayan, medyo madumi na siya. Ayan, sobrang laki. Ang ganda. So, try natin, akyat tayo sa second floor. Ayan. Napakaganda pa rin kahit napakaluma na. Pero napakaganda pa rin. So, ayan, ang second floor nila. Naka-carpet po yan. Ayan, green carpet. Paakyat sa taas. Ayan.
Sobrang ganda. Yung mga kahoy na to ay puro pure furniture yan. Ayan. So, nandito yung mga swing. Dito sila nagpapahinga. Ayan. 1890s pa to guys. 128 years na. Ayan. So, napakaganda. So, ito yung mga room ng mga anak nila. Ayan, kabilaan. At saka dito sila nagpapahinga habang tanaw nila ang labasan. So,
Naritan. Niigo ko machine gun kahapon na.
pag dito ka, ayan, tanaw mo yan ng main entrance. Ayan. Papunta na yan sa National Highway. So, napakaganda. Ayan.
Igo ko sa machine gun kahapon.
So, nung panahon ng Hapon, nandito na to. Ayan, may mga tama pa ng bala. Ayan, kung makikita nyo, nandito pa rin yung bakas ng tama ng bala. So, dito nagtatago yung mga ibang mga kababayan natin. <clears throat> Ayan. Ang ganda. Lawak ng mga kwarto. So, marami silang mga extra bed para sa mga bisita. Ayan. Ayan. Isa rin to sa pinakalumang piano. Ayan. Tingnan nyo naman. Ayan. Steinway and Sons. Imported pa yan, galing ng Amerika. Grabe. Grabe ka antique or antigo ang mga bagay dito. Ayan, yung mga ganyan. Century na rin yan. Mga paintings nila. Ayan. So, sobrang ganda pa rin. Pati yung kahoy, oh. Pulido pa rin yung mga sahig kasi good lumber talaga yung ginawa dito. Kumbaga, first of the first class lumber.
22 ka ano steps ang
Ayan, 22 steps para makaabot ka doon sa taas. So, ito yung whole family nila. Ayan. Sobrang historical. Ayan. So, ayan lang guys. Nakita nyo na ang buong bahay ni Don Gil Lopez at Doña Albina Hofileña. So, way back 1980s. So, 128 years na to ang bahay na to.
1880.
Ayan. So, ayan lang. Maraming salamat.